Mahal din namin siya. Kasi hindi kami naniniwala na nagawa niya ang mga ibinibintang sa kanya. Ngayon po, mapunta naman tayo sa atin. Meron din po bang tumangkilik sa inyo sa aking mga obrang pelikula noon? Totoo po ba yan? Nakakataba naman po ng puso at nakakataba din ng pawis. Alam niyo po ba na lahat po ng tumangkilik sa akin noon ay parte na ng aklat ng aking buhay bilang artista at hindi na kayo mabubura doon kailanman. Kayo po ang gumawa sa akin superstar. Kayo po ang gumawa sa akin box office king. Naging inspirasyon ko kayo lahat. Pinagbuti ko, 27 beses po ako nanalong best actor. Hindi ko po ipinagmamalaki yung pagkapanalo ko. Dahil yan ay ibinabalik ko lahat kay Jesus. To God be the glory and honor. It's never about us. It's always about Him. Lahat po yan ay hinahandog ko sa Kanya. Akala ko po, nagawa ko na ang lahat. Nung makilala ko po at makasama ko si Senator Bong Go, nabago ho lahat. Nakita ko po ang realidad. Ang realidad ng pagmamalasakit at pagbibigay serbisyo sa kapwa natin Pilipino. Palakpakan niyo naman yung katatapos lamang magsalita niya. Sinundan ko po siya mula noong 2019 nang tumakbo siya. Unang araw pa lamang po ng kanyang kampanya ay sinamahan ko na siya. Mula noon hanggang ngayon, magkasama kami ng dalawa. Ang tunay na magkaibigan ay walang, ay walang, kahit kailan po hindi ko iniwan ang tao niya. Kasi alam ko na tama ang kanyang ginagawa para sa sambayanang Pilipino. Hindi ho ako perpekto. Dami ko nga hong batikos kay Naabot. Pero tinatanggap ko po lahat ng batikos na yan. Ang dami pong nagbabash sa akin. Tinatanggap ko po lahat yan. Kasi alam ko, yan po ang kanilang hanapbuhay. Diyan sila nakakakuha ng pambili ng mga pagkain para sa kanilang hapagkainan. Hindi, hindi po ako magagalit sa kanila. Pinagdarasal ko nga po sila. Akala ko nga nagawa ko na ang lahat. Yung pala, napakalaki pa ng aking kulang. Nakita ko ang pinakamahihirap na mahirap dito sa ating bansa. Lahat yata ng bundok ng Pilipinas ay narating ko na. Alam niyo po, karamihan senior citizens, kinakausap ako, nakikiusap sa akin na sana'y tumakbo akong senador. Sabi ko, hindi ko po alam kung ano, parang awa mo na, tumakbo ka at kung manalo ka, huwag mo naman kaming pabayaan, mga senior citizens. Sinabi ko po, kung ito'y mangyayari dahil kagustuhan ng nasa taas. At ito na nga po, nangyari na. Nagbubukas po ako ng panibagong aklat ng aking buhay. Ngunit hindi bilang artista. Aklat ng aking buhay sa politika. Sambayanang Pilipino, kung ako'y sinuportahan niyo noon, maaari po ba akong umabot muli sa inyong lahat na makuha ang inyong suporta? Pwede po ba?
Pwede!
Maski hindi ko po naririnig ang inyong mga hiyaw, kung humihiyaw man kayo dyan sa iba't ibang lugar. Ang puso ko po ang nagsasalita. Gusto ko pong maglingkod sa sambayanang Pilipino. Gusto ko pong ibigay ang huling bugso ng aking buhay sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Ang hirap Nakita niyo naman po yung mga nagsalita kanina. Ang gagaling nila.
Magaling ka din!
Si Rodante Marcoleta.
Si Attorney Vic hindi na magsasalita.
Alam niyo po, kanina nagsasalita siya, ako po'y lumapit po sa may telebisyon upang marinig siya, upang mapanood siya, dahil pag siya'y nagsalita, galing sa puso niya.
Uwian na?
Ang ipinaglalaban lang ni Marcoleta at ng buong PDP slate ay ang tama! Walang mali! Kahit kailan, wala kaming hinusgahang tao, maski na yung pinakamaliit na. Oo! Bumibili kami lahat ng suka. Kung yun ang tingin sa amin, suka. Galing sa atin yan, ako, ang sarap ng suka. Di ba nagsusuka din kayo?
Hindi, akala niya action ka eh. Action star. Action.
Nakinig ako kay Rodante Marcoleta kanina.
Hindi, parang ganyan talaga siya.
Narinig niyo naman ang ginawa nung nandun. Sino? Sino yung grupo?
Yung si Alejandro, Alejandro Italda.
Ang Quadcom na kung tawagin nila.
Lagi
Pinai-impeach spirit!
Number 58, guys, ha. Number 58, Philip Salvador, ha.
Inday Sara Duterte!
Huwag niyong kalimutan.
Ginagawa nilang magnanakaw o nagnakaw ang ating Vice Presidente.
Yes.
Ito naman ang sa atin, sambayanang Pilipino, kung kayo'y nanonood,
Pinaglalaruan nila si VP.
walang magnanakaw na Duterte.
Yes! Wala!
Duterte! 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 Mula sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, pati na kay Cong Pulong Duterte, pati na kay Mayor Baste Duterte, lalo na kay VP Inday Sara Duterte, wala pong magnanakaw dyan.
How can that be? Ang pinanggalingan nila ay isang magandang binhi. Ang pinanggalingan nilang ugat na nananalantay sa kanilang buhay, sa kanilang katawan, ay ugat ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ang sa akin. Pwede ba akong makiusap sa inyo lahat? Sambayanang Pilipino, pwede ho ba talagang vote straight tayo, PDP Laban? Totoo ba yan? Totoo ba yan galing sa puso niyo? Tandaan niyo, ang laban namin ay laban niyo. Ang aking pong advokasya, peace and order. Gusto ko pong ibalik ang naiwanang laban ni former President Rodrigo Roa Duterte sa aspetong ito. Gusto ko pong maibalik ang tiwala ng mga magulang na makakauwi ang kanilang mga anak sa kanilang tahanan na ligtas, na hindi makikidnap, hindi magagahasa, hindi mapapatay. Si Digong lang po ang gumawa niyan. Kasama si Pagano sa Bato, Ronald Bato de la Rosa. Pangalawa, trabaho para sa mga Pilipino. Yan po ang dapat natin bigyan pansin. Ang magkatrabaho ang ating mga kapatid na Pilipino. Kasi po, napapag-iwanan. Naghihikahos sila. Ang gusto lang nila, sana magkahanap buhay ako, sana magkahanap buhay kami mag-asawa para maitaguyod namin ang aming pamilya. Kung hindi tayo kikilos, kung hindi tayo makakagawa ng batas, na matibay na batas, para sa mga Pilipino na magtatrabaho, ano na mangyayari sa Pilipinas? Ano na mangyayari lalo sa pinakamahihirap na mahirap? Suntok po sa puso ko yan. Hindi po kaya ng hindi po yan.
Dapat po sa aspeto ng agrikultura, teknolohiya at infrastruktura para mas maging matibay po ang kinabukasan ng mga Pilipino. Yan po! Pangatlo, edukasyon. Palagi po namin sinasabi na ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Totoo naman po yan. Pero, paano po nila mapapakita ang kanilang mga potensyal kung napapabayaan naman po natin ang mga pangangailangan nila sa edukasyon?